Pero ang itinuturing ngayon na bagong hari o King of the Mountain ay si Nelson o Tata Sala na dati ring sundalo ng Army.
Jose Nelson Tata Sala, isang pangalan na kilala sa Santa Cruz, Davao del Sur at sa buong Mindanao. Ngunit kaunti lamang ang nakakaalam ng buong kwento ng kanyang buhay. Mula sa madilim at mapanganib na bundok ng Diwalwal sa timog-silangang Mindanao, kung saan libo-libo ang umaasa sa kapalarang kasing liit ng butil ng ginto. Doon unang nahubog ang kanyang tibay, tapang at determinasyon. Hindi siya ipinanganak na politiko. Wala siyang marangyang tahanan at wala rin siyang diploma mula sa prestihiyosong unibersidad.
Kasi sa labing isa kami magkakapatid, pito kami, ma'am, hindi nakapagtapos ng elementary. Dahil sa hirap ba, yung bahay kasi namin, parang diyan, nag, diyan nagsasaing, diyan kumakain, diyan natutulog. Mapat mamatay yung kapatid ko sa harapan ng bahay, naburol.
Ang mayroon siya ay katatagan, tapang at isip na marunong magdiskarte sa mundong puno ng panganib at kawalan ng kasiguraduhan. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Lumaki si Tata Sala sa mundo kung saan bawat araw ay sugal sa buhay. Ang Diwalwal ay kilala bilang isang lugar na kayang lamunin ng sino mang tao. Maraming minero ang hindi na nakabalik mula sa ilalim ng lupa at marami ang nauwi sa kamatayan o pagkakasakit dahil sa delikadong kondisyon ng pagmimina. Dito natutunan niya ang pinakamahalagang aral, survival. Sa bawat araw na ginugol niya sa ilalim ng bundok, natutunan niyang maging maingat, magdiskarte sa mga hamon at alagaan ang kapakanan ng mga kasama niya sa minahan. Sa kabila ng delikadong kapaligiran, isa siya sa kakaunting nakaahon. Hindi lang siya nakaligtas, nakaangat siya. Mula sa simpleng minero, unti-unti siyang naging leader ng komunidad. Ang dating minero kalaunan, naging barangay captain sa Diwalwal.
Bukod sa kayamanang namina niya, nakamit din niya ang kapangyarihan.
Yung una nagpapatakbo ng asosasyon dito, no, medyo magulo. Kaya noong nineteen eighty-seven, dina, tumakbo ako bilang isang presidente ng asosasyon, nanalo na naman. Then na-re-elect ako ulit, eighty-eight, eighty-nine, tatlong beses ako na-re-elect.
Dito nagsimula ang mas malaking yugto sa kanyang buhay, ang pagpasok sa lokal na politika. Ang karanasan niya sa Diwalwal ay nagturo sa kanya ng disiplina, malasakit at determinasyon. Alam niya kung ano ang pakiramdam ng magutom, ng walang kasiguraduhan, at ng maghirap araw-araw para sa pamilya.
Dahil dito, ang kanyang pamumuno ay nakatuon sa totoong pangangailangan ng mga tao, hindi lamang sa malalaking proyekto o formalidad. Habang marami ang nawala sa dilim ng tunnel, si Tata Sala ay isa sa mga bihirang nakalabas ng buo at higit sa lahat, nakatulong sa pagbabago sa komunidad ng mga minero. Siya ang nag-organize ng mga small-scale miners, nagtayo ng mga sistema upang masiguro ang kaligtasan sa lugar ng pagmimina at ipinakita na ang leader ay dapat kasama ang kanyang nasasakupan sa bawat hamon. Ang bawat desisyon niya ay nakaangkla sa praktikal na karanasan at malasakit sa tao. Itinuro niya sa mga minero kung paano maiwasan ang panganib, kung paano makipag-ayos sa mga may-ari ng lupa at kumpanya, at kung paano gamitin ang kanilang kakayahan para umangat ang kanilang kabuhayan. Noong tumakbo siya bilang mayor ng Santa Cruz, maraming nagtanong, paano makakapamuno ang isang taong hindi politiko mula pagkabata? Ang sagot ni Tata Sala ay malinaw. Ang lider na nasubok sa totoong hirap, mas malakas kaysa lider na aral lang ang sandata. Agad niyang ipinakilala ang no-bribe policy. Walang lagay, walang palusot, walang special treatment. Dahil dito, nakamit ng Santa Cruz ang pinakamataas na locally sourced income sa buong Mindanao, isang bagay na hindi pa naabot ng ibang bayan. Ipinakita niya na ang malinis at matapat na pamamahala ay posible kahit hindi ka nagmula sa mayayaman o kilalang pamilya. Kasabay ng transparency, tinutukan niya ang infrastruktura. Pinagawa ang bagong government center para sa L D R R M C, COMELEC at D S W D. Itinayo ang municipal gymnasium para sa kabataan. Inayos ang mga kalsada sa kabundukan para umangat ang kabuhayan ng mga magsasaka at binuksan ang mga daan upang mas madali nilang madala ang produkto sa merkado. Tinutukan niya ang pagpapaunlad ng bawat sektor. Ang mga estudyante ay binigyan ng scholarship at pinansyal na tulong, itinayo ang D S S C Extension Campus upang ang kabataan ay hindi na kailangan bumiyahe ng malayo para makapag-aral at ang mga pamilyang mahihirap ay sinikap niyang matulungan sa pamamagitan ng mga programang pangkalusugan at panlipunan. Ang Pag-abot program ay inilunsad para sa mga taong lansangan upang maramdaman nilang may pag-asa at may nagmamalasakit sa kanilang kalagayan. Sa likod ng kanyang pamumuno, kasama niya ang kanyang pamilya. Ang asawa niyang si Jamaila Kim Sala Budak, na board member sa Mabini, Davao de Oro, at ang political allies na si Congressman John Tracy Cagas.
Sama-sama silang naglilingkod hindi lamang bilang pamilya, kundi bilang isang kupunan para sa kaunlaran ng Santa Cruz. Noong Mayo twenty twenty-two, bilang mayor-elect, lumabas si Tata Sala sa segment ng Eat Bulaga. Dito ibinahagi niya ang kanyang personal na kwento at mga plano para sa munisipalidad. Ginamit niya ang platform upang ipakita ang kanyang pag-angat mula sa hirap ng Diwalwal at ipaalam sa pambansang audience ang kanyang mga proyekto at programa. Pinakita niya kung paano ang isang leader na lumaki sa kahirapan ay kayang magdala ng pagbabago sa kanyang komunidad at magsilbing inspirasyon sa marami. Sa kanyang termino, naharap siya sa Senate hearing tungkol sa umano'y peking birth certificates at iba pang dokumento na ginagamit ng sindikato.
Mayor Sala of Santa Cruz, Davao del Sur. So, dito nga sa lugar nyo, uh, natuklasan yung maraming fake birth certificates. Uh, ano yung nalalaman nyo tungkol dito?
Pwede po yung legal ko ang magsalita. Uh, municipal legal. Si Attorney Cabardo.
Ayon sa Senado, ang halaga ng pakete ay three hundred thousand para sa birth certificate, pasaporte, driver's license at iba pang I Ds. Kadalasan, mga dayuhang Chinese national ang target, nais nilang magkaroon ng peking pagkakakilanlan bilang mga mamamayang Pilipino. Ang mga dokumento ay nagmula sa Local Civil Registry Office ng Santa Cruz mula twenty eighteen hanggang twenty nineteen. Samantalang ang totoong bayad sa P S A ay one hundred eighty to three hundred sixty-five pesos lamang. Ipinakita rin ng pagdinig kung paano gumagana ang sindikato, mula sa pakikipag-ugnayan sa tiwaling opisyal ng gobyerno hanggang sa pagkuha ng huling dokumento. Layunin nilang itago ang tunay na pagkakakilanlan ng kliyente upang makagawa ng iligal na aktibidad. Pinuri si Mayor Sala sa mabilis niyang aksyon at kooperasyon sa pagbuo ng ad hoc committee at sa pagpapakita ng integridad ng L G U. Sa kabila ng kanyang nagawa at tagumpay, may mga kontrobersya rin na bumabalot sa pangalan ni Tata Sala. Isa na rito ang umano'y kaugnayan sa pagpatay kay Kapitan Oscar Dodong Bucol noong November twenty-five, twenty twenty-five.
John Ray Labador. Tabang! Tabang!
Mariing itinanggi ni Sala ang anumang pagkakasangkot sa insidente. Gayun din, naitala rin sa kasaysayan ang kaso ni Monkayo Mayor Joel Brillantes noong two thousand three, kung saan ayon sa testimonya ni Arturo Lascañas, isang dating pulis at miyembro ng Davao Death Squad, si Tata Sala ay kasama sa mga umano'y salarin. Mariing itinanggi ni Sala ang anumang pagkakasangkot sa kaso at wala pang formal na kasong kriminal na naituloy laban sa kanya.
In two thousand,
Uh, Joel Brillantes is become a mayor in Monkayo.
I have to explain that. We were doing the Balete Wing. We were working on that. Uh, Joel Brillantes was working in another area. But then he made a tunnel that, that went right under our tunnel. That was it. That was the trouble. <laughs> We do not call that one.
Yeah.
Yeah, but
But then you have been charged of the murder of of uh,
Brillantes.
But, yeah.
Brillantes.
But that got dismissed already.
This
So you didn't do it. And uh,
Bukod dito, noong Pebrero twenty twenty, siya ay sinita ni noon Davao City Mayor Sara Duterte Carpio na inakusahan siya ng paggamit ng pangalan at litrato nila upang magpakita ng impluensya, lalo na sa kampanya bilang Pangulo ng Philippine Councilors League. Mariing itinanggi ni Sala ang anumang maling gawain at malinaw na sinabi na hindi siya sangkot sa anumang transaksyon na inuugnay sa kanya ni Mayor Duterte Carpio. Higit pa sa lahat, may pangarap si Tata Sala, ang gawing lungsod ang Santa Cruz. Hindi lang ito titulo, daan ito para sa mas malaking pondo, mas maraming oportunidad, at mas magandang kinabukasan para sa bawat Santa Cruzian. Ang kanyang mga proyekto at programa ay patuloy na nakatuon sa pag-unlad ng ekonomiya, edukasyon, kalusugan at seguridad ng kanyang mga nasasakupan. Mula sa madilim na tunnel ng Diwalwal, ngayon ay nasa sentro siya ng pamahalaan ng Santa Cruz. Ang kanyang kwento ay nagpapakita na hindi hadlang ang pinagmulan para maging leader. Ang tunay na pamumuno ay nanggagaling sa karanasan, tapang at malasakit. Sa bawat hamon na kanyang hinarap, mula sa hirap ng pagmimina ng mga batong mayaman sa ginto hanggang sa komplikadong mundo ng politika, pinatunayan niya na ang determinasyon at integridad ay sandata sa pagbibigay ng pagbabago at pag-asa sa kanyang komunidad.